Ipagbabawal naman muna ang pag-akyat sa Mount Apo sa Mindanao sa tag-araw o tag-init. Ayon po yan sa Protected Area Management Board.
Hanggang sa April six na lang daw pwedeng umakyat sa bundok. Pero para na lang daw yan sa mga nag-book bago ang araw na ito, March twenty. Hindi na rin sila tatanggap ng reservation o booking sa mga susunod na araw.
Ayon sa P A M B, may problema sa ilang trail sa bundok at natutuyo na ang ilang mapagkukunan ng tubig dahil sa mainit na panahon. Wala pang anunsyo ang P A M B kung kailan ulit maaaring akyatin ang Mount Apo.
Sa Buruanga, Aklan naman, ipinatigil ng lokal na pamahalaan ang operasyon sa tourist spot na Ariel's Point. Marami raw kasing paglabag sa batas ang mga namamahala sa lugar gaya ng di pagbabayad ng tamang environmental fee.
March eleven pa ipinag-utos ang pagsasara pero tuloy-tuloy pa rin ang operasyon nito. Naniniwala naman ang mga namamahala sa Ariel's Point na iligal ang utos ng lokal na pamahalaan. Wala raw kasi itong naipakitang court order.